Ay, di na ako makakasali. Legend na ako, pare.
Oh,
Pre, napugulong ako sa ilag ako, pero napakalas ko mag-lead. Pag-flicker ni Gary sa B S C, sa patay eh.
Hey yo, what's up mga kabatak? Today is a good, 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 good day. Dahil ngayon ay magbibideo tayo at bibidyohan ko ang mga kabrusko natin dyan kung paano sila maglaro ng M L. At magsisimula na tayo dahil ako ang inyong lingkod, Chef Boy Lokat on the mix.
And then you stop, then you hit that molly bob with it. Step.
At binabati ko nga pala ang kabrusko natin dyan, lahat ng Brusko Brothers ng Happy one million subscribers!
Hey, congratulations, it's a celebration. Party all day, I know you've been waiting.
At ito ang matutunghayan nyo kung paano sila maglaro ng Mobile Legends ng five versus five. At magsisimula na tayo in three, two, one, let's go!
We loved him.
Napakalupit ng pasa ko, ano?
Kaya mga pursado maglaro.
Nag-lay up na ako,
Di ba naman nakatalon yung Minotaur? Inano ko agad.
Oo. Uh, ganito sila maglaro mga kabata.
Ay, mamamatay na ako ha.
Ayan, mamamatay na si ano.
Sige, kaya ko pa pala, kaya ko pa.
Ayan, kaya ko pa. Kapinsan.
Okay, back, back, back,
back, back, back, back, back.
Top, top!
Manager. Bot muna, bot muna.
Ako, akin yung bot, top na kayo, akin yung bot.
Sige, lintik na.
Ito, pinakamalakas.
Ito, ito, pinakamalakas. Ito, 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 ito pala.
Wala, ano ngayon? Ang gara nung net ko.
Ito!
Mabagal,
Dito, dito, dito sa Mister M V P. Yan, oh, ano, ano.
Ito, napakagaling mag-set, pare.
Ay, ay, pare. Oh, pinakamagaling yung setter.
Ito,
six ano, six ano, six ano.
Six ano. Ay, sundan ba natin, Lord?
Lintik na, lintik na.
Tara, tara.
Wait lang, wala akong blue.
Ah, lintik na, wala ka pang patay.
Ano ko patay?
Wala ka pang patay.
Wait lang, lapit, lapit, lapit doon, lapit sa
Napakalakas ni Stan.
Ito, napakalapit ko na.
Ay, wala, binabasag na yung Lord.
Tara, yan, mga
Patay na ba?
Hindi, wala pa. May Ito, papasok ako
Tara, tara.
Dala niyo, dala niyo. Putik,
Ah, huwag sa tore.
Huwag sa tore. Top na lang, pre, top! Dali!
Ito, pursado. Ayan.
Ano ba, top?
Ito,
Top, patay na, Lord eh. Ah, naglalag ako, back, man!
Ang dilim, ang dilim. Ito, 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 ito. Hindi natin, naglalag.
Eto, pitas.
Ito, naglalag.
Sige na yung abang ko dito may tore dito.
Ayan, ayan.
Ano Ah, puta, bumalik.
Lintik na.
Okay, eto ako.
Ah, bumalik na naman.
Okay lang, okay lang. Push, push, push.
Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, ano, huwag magulo.
Sorry, sorry.
Naglalag ako, besh mo!
Eh, push na lang to. Push nyo, Beshi Wap. Stan, push mo. Push your luck.
Oh.
Ay, puta, eto na.
Eto to, nakikomi.
Ayan o, pare o, ganda o.
Oh, tara, tara.
Galing, galing, galing. Kalamit, kalamit, kalamit.
Sumama ka sa akin at hawakan ng aking
Ayan, unggoy, unggoy.
Ayan o.
burat.
Tumalaw!
Tayo ay maglalakbay. Ang bobo niyong lahat.
Oh, yung bot, yung bot.
Patay lahat, patay, patay lahat.
Ako na sa bot, di na kayo, ako na.
Okay.
Patay lahat, King, no?
Oo, oh, pare, hindi, may natira isa.
Hindi, hindi, wala, wala, wala
Push na to, push na to, push na to.
Tapusan, tapusan!
natira. Hindi, wala, wala.
Tara, tara.
Tapusin niyo, apat pa tayo, pre.
Tapusan, kaya, kaya, kaya!
Ay, sayang!
Kaya, kaya! G G!
Ay, sorry, King.
Oo, sige.
G G!
G G!
Oh, oh.
Ano? Ano?
Pre, napugulo ako sa ilag ako, pero napakalas ko mag-lead. Anak ng mga tanga.
Nahilo ko na, nahilo. Wala akong patay!
Ano wala, six oh?
Ay, wala, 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 wala.
Ay, di na ako makakasali. Legend na ako, pare.
Oh, legit ka, legit ka.
Okay lang yung utak ko, mythic.
Titig na
<laughs> Tapos si Gigi.
Gary, pakingisi na kay Bernard, panalo yan.
Ba't kaya lamang ako eh? Okay, natin panalo, pare.
Magaling, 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 magaling.
Ako nga na bronze eh, sobrang lag kayo. Putang stand kasi gano'n mo lang mga patay.
Ano gamit mo? Ano gamit mo? Ano gamit mo?
Good.
Gold, gold, gold. Favorite. Ikaw, ano gamit mo?
Nakita ko kay Gary kanina, dalawang tapusin yung nakapalo.
Tigre. Tigre.
Sayang yung ano, yung...
Malakas, malakas, malakas. Ha?
Pag, pag-flicker ni Gary sabay S two patay eh.
Nakita mo yung ano, yung...
Ano ba gamit mo? Vision, vision.
Ay, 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 take sayang.
Vision.
Karina, pare, napakalag ko kanina. Gawa nakakonect, nakakonect lang ako kay Stan.
Hindi, akala ko kasi, yung nilalayo ko na siya.
Arena, arena. King, ano gamit mo?
Ha? Guinevere.
Ah, bago na bago.
Nilalayo ko na siya para makapag-push na
Oo.
Eto, Stain, ano gamit mo?
tayo.
Si Clint!
Sinubukan ko na yun nung ano, Minotaur ito.
Main ko, pak, pak!
Nag-flicker akong ganito,
Alitik na, ano?
Oh.
step back, tapos
Inat, ang inat, ang inat.
Kobe ah.
Inat, inat.
Wala.
So, hindi pa naluluto yung ulam natin, pre.
Pagpasok sa akin, Minotaur, nag-step back ako, tapos ano eh.
Diyan muna kayo. Doon.
Ina, straight straight panalo.
Tapos na lutuin yung itlog.
Epic ulit.
Hindi pa.
Epic ka na.
Oh, yung uli, oh, yung itlog, tapos na lutuin daw.
Ay, itlog na. Tapos na?
Oo, tapos na daw.
Yung kanin. Ilang itlog yun?
Marami.
Ilan nga eh?
twelve.
Ha?
Two dozen.
Isang dosena?
Ha, twelve lang ah.
Akala ko twenty-four sabi mo.
Ay, twenty-four, twenty-four.
Ay, thirty-two. twelve lang, hindi kasya yun.
Kaya nga two dozen eh, no?
Oh, twelve dozen. Tama, twenty-four.
Akala ko thirty-two sabi mo. Isang dosena lang?
twenty-four?
Isang dosena lang?
Hindi, twenty-four lang yun. Pero marami siya.
Isang dosena lang yun, di ba?
Isang dosena.
Ang isang oh. Tray? Hindi, ang isang tray, twenty-four. Eh, isang dosena nga lang yun.
Oo nga.
Binili niyo, bakit?
Isang dosena lang binili nila. Parang kalahati lang.
Hindi kasya. Kulang. Hindi kasya.
Ulam. Si Glenn doon ay mag-M L. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo sa mga tropang panalo, tropang panalo.
Napakasaya, malakas.
Nasaan ba sila?
Andun, andun. Chill na, chill na.
Chill na, chill na.
Pahinga na ako, pahinga.
Pahinga, pahinga. Ito mga tropang panalo. So, ano, wala, ano, wala. Panalo, panalo.
King, kamusta ang pag-M L?
Ha? Parang lakas.
Ang lakas mo ah.
Grabe.
Hmm. Ano ka ba M V P?
Ah, hindi. Sino ba yung B P System?
Ah, si Stan. Walang patay, no?
Ah, System.
Stain, si Stain. Ano ba yun? Sino ba yun?
Ah.
Mara Malakas yun?
Guinevere.
Hindi. Ah, bagong kulay.
Girlfriend ko.
Bagong kulay.
Girlfriend.
Ano, panis kayo sa girlfriend ni King, bagong kulay.
Guinevere. Ganda, ang, ang galing namin.
Galing, galing. Galing nyo mag ano, galing nyo mag, dito, mag M L na ano, team.
Ah, paborito mo tag team na natin yun.
Ba, magaling, magaling, magaling kayo mag-team.
Tsaka ano.
Sumali kayo sa M L tournament.
Ari ka na sa shockwave muna sila bago sila makaano. Bago sila makagalaw ay nasa shockwave na.
Oh, si King naman.
Sige, batak. Bas, bat, batak.
Bago pag may ano, yung kakampi na natin ng ubos.
Batak nga katawan ni King, oh.
Hindi, kasi tayo, parang crowd control tayo eh.
Sige, batak.
Ha?
So ngayon, kakain muna kami mga kabiyakers. No? <laughs> Ito, ulam namin ay adobong, ano, uh, bo, ano, adobo, ano, ano, ano ba, ano?
Adobong itlog na pinirito. Adobong itlog na pinirito.
Tapos mayroong sinaing, no? Oy, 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 wag ka dito. <laughs> So, mamaya na lang.
Mga kabatak, ako nga pala si Zoy, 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 Zoy. At yun nga mga kabatak, kasama ko si Zoy, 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 Zoy. At ito ang aking pet ngayon. Siya, si Zoy, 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 Zoy. Kung kilala nyo ang uh, Oggy and the Cockroaches, siya ang ipis. Ang, ang kawawang ipis na kinakatakutan ni Jonah. Si Zoy, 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 Zoy.
So, ipapakilala ko siya sa inyo mga kabatak dahil siya ang aking pet.
Oo, pet mo ako.
Dahil ikaw, Z.
Zoy, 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 Zoy.
Yan. So, nagsasayaw din siya mga kabatak. Kita niyo naman siya. Nagsasayaw din yan.
Zoy, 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 Zoy.
Yun lang. So, magsisimula tayo dahil ako ang inyong lingkod. Ayan, huwag kang may ano dyan. Huwag kang magulo. Ako ang inyong lingkod. Chef Boy Loar on the mix.
Ano ba si Oggy? Pusa?
Ah, pusa si Oggy. Tapos yung kalaban niya, ah, ipis. So, eto yun. Si Zoy, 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 Zoy. May mga pangalan yung mga ipis dun eh. May mga tatlo silang ipis na magkakasabwat. Nalimutan ko yung pangalan nila, pero basta may mga pangalan sila. Pero ang alam kong pangalan nila, Zoy, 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 Zoy. Kasi yun ang <laughs> sinasabi nila. Pag nagsisimula yung Oggy and the Cockroaches, ang intro nun eh, Zoy, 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 Zoy. Ganun. So, Ang gagawin lang natin mga kabatak, ito kakausapin ko lang si Ogie and the Cockroaches.
Si Jack!
Si Jack, sino pa?
Si Rose!
Ah, may babae ah. <laughs> May babae. Oh, Goro. Paniwalang paniwala na ako eh. Pala yung Titanic.
Si Jack, si Didi, si Bob, tsaka si Joe.
Yun na yan. Si, da, si Jack, si Didi, tsaka si Joey.
May babae, Olivia, Monica, tsaka si Mark.
Hindi yan, yung tatlo lang.
Di ba marami sila? Tigawin sila eh, di ba? Yung maraming
Iba-iba yun, iba-iba yun. Tat, yung tatlong bida na, na cockroach. Yung laging, ano, yung laging,
Si Jack, si Didi, tsaka si Joey.
yung pinagtitripan si, ano, si, eto si Jack. Yeah, eto si Jack.
Hello, I'm Jack. Hello.
Tanga, hindi yan si Jack. Payat yan.
Ha?
Mataba si Jack.
Si Didi. Ako si Didi. Ako si Didi. Dahil ako ang... Ako si Didi, mga kabatak. Hello sa inyo.
So yun mga kabatak, at nakita nyo naman kung paano sila mag-M L. Talagang napakaganda ng setup nila. Ano masasabi mo doon, Vincent?
Ano masabi ko?
Oh.
Pare, magdadating yung araw na maglalaban tayong dalawa at dala ka sa akin.
<laughs> Talaga lang, ha? <laughs> Tingnan natin.
Team Kosa. Team Kosa.
Team Kabatak. Team Kabatak. Ang alay no. Parang alay nun. <laughs> Tingnan. So ano, sa ay, ngayon, ano na kasi ngayon na, bali one million subscriber na tayo.
So, one, two, three.
So, one, two, three, happy one million subscribers!
Happy one million subscriber!
Yun lang.
<laughs>
<laughs> So si Gary, kakadating lahat, magigitara siya.
Happy one million subscribers!
Ay, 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 ay. Huwag tayo dyan, Jonah. Nandiyan si Jonah. Bubuli na, huwag tayo dyan.
Ah, gawin natin yun, yung pahaba.
Bala kayo.
Ah, ayun, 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 ayun. Sige, sige, sige. Tapos ngayon, mangyayari dito ngayon, ah, bali, oh, may good news daw si Jonah kay Gary. Oy, Gary, good news daw, dalian mo.
Yun ka, harvest lang daw.
Kakahaber, kakahaberless.
<laughs>
<laughs> Oy, nangangagat yan, Gary, ingat ka dyan. So, yun nga, no, mga kabatak, at huwag niyong kalimutang mag-like, share, comment, and turn on the bells para update kayo sa mga latest video namin. Tapos, huwag niyong kakalimutan yung mga papag-giveaway ko nga pala sa inyo ay malapit na malapit na. At yun ang t-shirt, Carlong Batak shirt.
Gamit na toothbrush, screwdriver.
Shirt. <laughs> Oh, yun.
<laughs>
Yun ang tatak. <laughs> Ito rin, meron din to eh. Ay, hindi, matagal-tagal pa to. Matagal-tagal pa to magpapag-giveaway.
Chill man tayo, chill.
Chill, chill muna siya, chill muna. Eh, wala pa kasi, wala pang ano kasi. Wala pang ano, basta ano.
Basta masaya lang, masaya lang.
Oh, happy, happy, happy go lucky lang. Kailangan eh, masayang-masaya ka. Di mo si Gary, masayang-masaya sa buhay. Pag-gitara-gitara lang yan.
Kakanta ko eh.
Ah, kakanta siya. So, ay, may mga batch-batch nga pala yan, no, Gary, no? May mga batch-batch nga, no?
Ang batch.
Yung sa pagkakanta, no? Oh, yun. So, yun mga batak, at yung papag-giveaway ko sa inyong t-shirt, ah, abang-abang lang kayo. Kailangan lagi kayo nakasubscribe, tapos nanonood, tapos uh, comment, like, share, tapos yun lang. So, hanggang dito na lang yung aking vlog kasi masyado ng gabi. Tatapusin ko na dito. So, let's go, let's go, let's go. Uh, see you on another vlog and that's all. Thank you.